Very good na nanay, oh. Ayaw pumasok, oh. Ayan, tigi. Yan, ang galing tumakas, oh. Very good. Ang galing, oh. Ang galing. <laughs> Ang galing ni Quatro. <laughs> Visit ka, Cotton. Pumasok ka na. Pumasok ka na dun, Cotton. Ay, nako. Iniwan ko lang ikaw ng one hour. One hour ko lang kayo iniwan. Tapos nadatnan ko lahat andito sa labas. Nako po, Diyos mio, Marimar, Cotton. Alam ko, baby ko, walang kuryente. Pasensya na. Walang electric fan. Na, yan kasi, nasanay ng may electric fan. Ayan, yan. Di, sige. Nako po, Diyos mio, Marimar. Ayan, pinipili talaga makalabas, oh. Bruno, balik doon. Bruno? Ayan, pinalabas ko lang kanina yung mama kasi nga iihi tsaka pupupo. Di iniwan ko muna siya bago ako namalengke. Ayan ang nangyari. Nadatnan ko itong mga ito. Nasa labas na. Ayan yung isa, oh. Ang galing, oh.
Then I bring I bring you come Bicol ha.
Diyos mio, Marimar talaga, oh.
Oh, I bring you come Bicol ha. Boy, I bring you come Bicol.
Babait. Ang babait ng aking mga babies. Ah, si Bruno din, makulit na din. Ikaw, lalo ka na. Itong P W D na to, makulit din pala. Ah, makulit din, ah. Ay, pasok na po, pasok na, wag na dyan sa labas. Ikaw, ikaw, Quatro, ah, makulit ikaw. Oh. Oh, di ba? Ang dumi na, ang dumi. Mm. Ito yung makulit eh, si Quatro, oh. Pilay din yung isa niya, pero at least nakakalakad siya. Mm. Yan ang makulit. Huwag aawayan yan, Mingming. Cotton, pasok na po. Cotton, come na. Nako, ang kulit, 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 kulit. Ayay. Si Quatro, ang kulit. Oh, dali na ka. Kay makuha ba ako sa mga sinampay, oh. Kay mauran po, makuha si mama sa sinampay. Cotton, please. Pasok na po ikaw, baby love. Cotton, may papa si mama, oh. Dali, oh. Cotton. Cotton, ah. May papa ako, Cotton, ah. Ako po, ang kulit. Diyos mio, oh.
Ah, sige na, papasok na si mama. Ah, papasok na, ah, papasok na. Ah. Pasok na, dali, pasok na. Ah. Cotton kaya man, oh. Bibi ko, pasok na ikaw. Oh, yan na, nahulog na tuloy. Makukulit. Ah, pasok. Nako, Cotton. Cotton, hindi ako natutuwa, ha? Matigas na ang ulo mo na naman, Cotton, ha? Ano ka, dalaga? Ayan o, may mga baby ka na lima. Ayan o, ang kukulit talaga. Andyan na si mama mo sa loob. Lalabas pa talaga. Gusto na talaga dito lang sa labas. Mamaya ka sa akin, mamaya ka sa akin. Ha? Diyan na nga, oh. Ay, bad. Doon na si mama mo, oh. Bruno, mimi na ikaw, Bruno. Ayun yung isa, oh, sa gilid. Ayaw, ano, ayaw dumede. Ayan, naulan na. Kukunin ko muna ang aking mga sinampay. Excuse me.
Pasok ka muna doon, Tali. Tali, pasok. Maambon!